Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ah, ito po, may pag-usapan po tayo, isang senador na lumalabas na naman po. Kasi po, nakikita ni Kamanong, malapit na naman po ang halalan. Kaya po ang mga senador natin, eh talagang ah, nag, nagiging bida na rin po ngayon. At yung hindi po nila trabaho, eh talagang tinatrabaho na rin po, pati mga smuggler. At kinausap po ang ating mga magsasaka sa isang probinsya po sa Pangasinan. At ang sinasabi nga raw po sa kanyang tinuran doon, eh talagang nagbababala, nagbabala siya sa mga smuggler at meron na raw bilang na, bilang na mga oras ng mga smuggler din. Kasi yun yung sinasabi ng Pangulo natin, hindi po ba? <laughs> Kaya yun din ang pinaparating ni Senator ah, Bong Revilla. Pakinggan po natin at saka po natin komentuhan mga katambay.
Medyo malaking kalaban po ang India dito sa industry.
Oh yeah, actually nag uh, nagmula to sa India eh.
Do you think can we beat it?
Hindi naman hindi natin kakayanin ng uh, ano yun, laki ng lupa ng India saka mas malaki ang populasyon nila.
Ulitin po natin mga katambay para maumpisahan po natin.
At least uh, kahit
Umpisahan natin ha, ulitin po natin.
Medyo malaking kalaban po ang India dito sa industry.
Oh yeah, actually nag uh, nagmula to sa India eh.
Do you think can we beat it?
Hindi naman hindi natin kakayanin ng uh, ano yun, laki ng lupa ng India saka mas malaki ang populasyon nila. At least uh, kahit papaano, sabi, nabigyan, nag, nakapagbigay daw ang uh, national government ng one hundred hectares for them, no? Uh, according to them, narinig ko kanina, na po pwedeng taniman ng moringa. So, yun, malaking bagay. It's a good start. Eh, sa ano yata, one, uh, two hundred thousand hectares. Laki yun, or three hundred sa India. So, ang ano lang, uh, tingnan natin kung paano natin matulungan pa. Anyway, si Secretary Kiko Laurel uh, is a very good friend of mine din. So, hingin din natin yung suporta niya para masuportahan itong uh, moringa industry.
Alalahanin ninyo, hanggang four lang po sila dito, ten forty-five, kaya medyo bilisan po natin.
So far po, ano po yung efforts natin pala to beat uh, itong El Nino and as well to secure food security natin?
Well, regarding dito, yung sa El Nino, yung water irrigation, syempre. Yan pa rin sa trabaho ng N I A yan, no? Sa National Irrigation Authority natin. Mailagay ng tama yung mga pondo at uh, masiguro na nagagawa ng tama. No? At uh, mawala yung corruption dyan. So, yun yung ating uh, sinisiguro. In fact, I had a dialogue with Secretary uh, Laurel itong uh, kailan lamang. At uh, yun yung binabantayan nila mabuti para masiguro na maayos ang ating patubig sa, sa mga bigasan natin at uh, masiguro na matuyo din ng, ng, ng tama yung mga palay.
Table two, are you ready to take your seat?
No? So, yun yung mga Suporta. And I'm I- and I'm so happy yung, nung habang kausap ko si Secretary Laurel, yung ating D A Secretary, na yung programa niya, no? In fact, napata- napababa niya na yung presyo ng ibang mga bilihin, ng mga katulad ng onions, mga ibang bilihin, mga vegetables, yung bigas na lang talaga. Yung bigas ang uh, malaking problema natin. Uh, but uh, we're still hoping na mapapababa din nila ng uh, mababa. Pero yung twenty-five, medyo malayo pa tayo siguro doon. Siguro forty, thirty-five, ganyan. But, uh, but they're doing their best. Dahil ang, ang presidente uh, is also doing his best kung paano matutulungan talaga. Dahil yan yung kanyang campaign promise. At uh, doon naman nakatutok lahat ng uh, programa, programa ng ating uh, mahal na Pangulo.
May mga nais ka pa po bang dapat tutukan ni Secretary Laurel sa agriculture sector po that you can
Ang, na, ang dapat tutukan ni uh, Secretary Laurel dyan, yung smuggling, no? Yan ang uh, in fact, uh, napag-usapan din namin yan. Kaya yung mga smugglers dyan, ay umayos-ayos kayo dahil uh, talagang hindi kayo titigilan ng ating mahal na Pangulo. Uh, kaya tumabi-tabi na kayo or lumayas na kayo dahil pahirap yan sa ating bayan.
Senator, bukod nga po doon sa mga imported goods flooding the market because of this smuggling, problema po ng mga farmers po natin, ang laki ng production nila, yet binabarat sila ng mga
Mm-hmm. Oh, yun yung mga dapat pang uh, ma-resolve, no? Uh, kaya dapat ilapit natin sila sa market para hindi sila mabarat nito mga bumibili ng mababang presyo ng, uh, ng mga ano natin, mga crops, no? O yung mga palay natin.
Yan po, patuloy na po natin.
Kaya yan ang sinisiguro, katulong na dyan ng
Ah, wala pong nakikitang magandang solusyon po na ibibigay sa atin si Senator Bong, Bong Revilla. Dahil unang-una po, senador siya. Eh wala naman siyang ginagawang matibay na batas para dyan sa mga smuggler, di ba? Meron na tayong batas para dyan sa mga smuggler. Eh di sana eh, gumawa ka pa rin ng batas nang matakot ang mga smuggler, di ba? Kaya lang po, nakikita ni Kamanong, eh, lumalabas lang po ang mga politiko natin pagka malapit na ang halalan. Saka una-una, hindi niya po trabaho eh. Di po ba? Dahil siya, nasa legislative siya. Eh, executive po yan eh. Saka department po ng, ng Pangulo yan. Yan nga po, hindi na nga po naresolba ng Pangulo yan eh. Mister uh, Senator, hinawakan po ng Pangulo ang uh, D A. Di po ba? Ng isang taon mahigit. Hindi nga po naresolba. Kaya nga po, sa nahihiya na po siya. Kaya nag, uh, nag-hired na po siya ng isang secretary sa, sa katauhan po ni Secretary uh, Kiko na sinasabi nyo, si Francisco Laurel, kaibigan nyo po pala. At talagang Kayo po, eh, mukhang sa tingin ni Kamanong, isasawsawan niyo po lahat ng isyu ngayon dahil tatakbo kayo ulit na senador. Ang tanong ni Kamanong, eh, yung sinasabi niyo po na bilang na ang oras, sabi ng presidente, yung mga smuggler o smuggling na gumagawa na yan, napakarami smuggler sa Pilipinas. Eh, ang tanong ni Kamanong, eh, meron na bang nahuli? At meron na ba nakasuhan? Di ba ba? Eh, kung talagang mismo kayo, alam nyo na may mga smuggler, di ba ba? <laughs> Eh, panay ang hearing nyo sa Senado. Araw-araw eh, may hearing kayo doon. Bakit parang wala naman kayong pinatatawag na mga smuggler na marami palang smuggler sa Pilipinas? Tanong lang po ni Kamanong yung Mister Senator. Bakit kung ano-ano po mga hearing na nakikita namin sa Senado ngayon, eh napakalaki pala ng problema. At pinuntahan nyo pa ang Pangasinan para babalaan at uh, nabigyan kamo nyo ng uh, babala yung mga nagtatanim ng moringa. Yung moringa, eh, di po ba yun yung uh, ano, yung ating malunggay, di ba? Eh, nakakahiya naman po sa inyo, napakatagal nyo na sa Senado. Di po ba mga kabayan, mga katambay? Ilang term na po sa Senado to si Senator Bong Revilla? Ano po kaya ang nagawa nito sa ating bayan? Kasi pinasusweldo rin po ng bayan ito eh, ng bilyon-bilyon, milyon-milyon. Ang lalaki po ng budget po ng senador. Bawat isang taon, hindi po bababa yan, di umano, sa isang daang milyon ang isang taon yan na nahahawakan nila na pondo na galing sa taong bayan. Ano kaya ang mga programa nito na kapaki-pakinabang sa atin, mga katambay? Kung meron po kayong alam, pwede pong i-message. Baka hindi alam ni Kamanong na napapakinabangan na natin yung mga isinulong nitong batas na para sa mahihirap, ha? Wag, ma- wag yung batas na para sa mayaman, mga katambay, yung batas na napapakinabangan natin mahirap. Yun po sana, kung may alam po kayo, i-message niyo po sa ating me- message section. Baka sobrang galing na nito dahil sa tingin ko, hindi lang isang termino ito sa Senado. Dahil ito po, nakulong pa ito eh, di po ba? Nakulong. May kasong ano to eh, di ba? Pandarambong. Plunder, di ba? Yung panahon kasikatan ni Napoles. Kung tama ako, mga katambay, ni Janet Napoles po, di ba? Kasama ito, nakulong, kasama si senador na rin ngayon ulit, si Jinggoy Estrada. Only in the Philippines, di ba? Makukulong ka sandali, tapos mga pag-iba na presidente, malaya ka na naman. Yung bintang sa'yo na korupsyon, eh wala na. Ganun po sa atin eh. Di ba? Palilipasin mo lang. Ngayon, nakabalik na sa Senado. Eh, sa tingin ko naman, Ito naman ginagawa niya, eh talagang politika po ito. Kasama na rin po ito sa, you know, exposure dahil kailangan mag, uh, re- magre-re-election ito na bilang senador next year. Kaya yung problema, pati hindi niya problema, pinoproblema na rin ngayon, mga katambay. Eh, <laughs> umupo ka sa Senado, you know, gumawa ka ng batas, Mister Senator, gumawa ka ng batas, lahat ng nakikita mo na problema ng bansa, isabatas mo dahil senador ka. Ngayon, yung sinasabi mo smuggler na problema natin pati India, abe, magpataw ka ng parusa. Magbigay ka ng mabigat na parusa sa mga smuggler dahil ikaw ay mambabatas, di ba? Pag nakapag-approve ka ng batas, saka mo ilatag sa amin, sa aming mga Pilipino, na yung nila, yung ginawa mong batas, eh pakikinabangan ng buong bayan. Eh, yung sa'yo, puro pakikipag-usap lang eh. Kakausapin mo yung D A secretary dahil kaibigan mo, mag-a-advise ka. Pambihira. Hindi namin kailangan ng advice, uh, Senator. Ang kailangan namin, ipakita mo sa amin yung nagawa mong trabaho sa amin, sa bansa. Dahil sinusweldohan ka ng taong bayan ng daan-daang milyon. Tapos, eh, ang ibibigay mo lang sa amin, eh, advice. <laughs> Advice lang sa mga magsasaka. <laughs> Na mag, uh, mag-ingat, you know, may mga smuggler na mga kakompetensya natin, mga Indian, di ba? <laughs> Hiyang-hiya naman ako sa inyo, Mister Senator. Pambihira, oh. Yan lang po hirap sa atin, mga katambay, eh. Ang nangyayari po sa ating bansa. Basta sikat ka, kilala ka, artista ka, magandang lalaki ka, pwede ka na maging senador, pwede ka na maging presidente. <laughs> Kahit na wala ka pa napapatunayan, di ba? Siya po, taga Cavite. Eh, ano na po kaya ang improvement ng Cavite? Ikumpara mo sa Davao. Di ba? <laughs> Ito po, taga Luzon. Taga Luzon po ito, di ba? Sa Cavite. Naging, ang lahat po ng halos pamilya nito nasa politika na rin. Asawa, anak, siya. Ang, ang Cavite po ba, eh, maunlad na maunlad na syudad, na probinsya? Wala po bang korupsyon doon? Wala po bang, hindi po ba laganap ang droga ron? Ang krimen? Di ba? Ikumpara mo sa Davao, takot ang mga kriminal pumunta ron. <laughs> Di ba? Nagtatanong lang si Kamanong. Kaya suriin din natin ito, mga katambay. Itong mambabatas natin, napakatagal na sa pwesto ito. Ito po, inugatan na ito. Napakarami na po itong hinawakan na pondo ng bayan. Si Mister Bong Revilla, Senator Bong Revilla. Ano kaya, ang tanong ni Kamanong ulit, ano kaya ang napakinabang natin kay Mister Senator Bong Revilla ng for how many long years na pinasweldo ng taong bayan na daan-daang milyon?
Nagtatanong lang po si Kamanong. Kung kayo may alam, sabi ko nga, ipaalam nyo kay Kamanong. I-message nyo po sa ating message box o dito sa ating channel. Message nyo po para malaman ni Kamanong. Baka ako naman eh mapahiya kay Senator Bong Revilla, di ba? Yun lang po mga katambay, nag-iiwan po muli. Maging smart na po tayo sa pagpili ng ating mga iboboto sa susunod na taon. Pumili tayo ng, you know, maglilingkod katulad ng mga Duterte. You know, may puso, may malasakit sa bayan. You know. Muli po, si Kamanong po, nag-iwan po na mahalin natin ating bansa, ipaglaban natin. May pag-asa pa tayong babangon muli. Paalam. Bye-bye.